Sa magandang tanghali, uh, welcome back my channel guys, uh, kay Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, tapos na tayo uh, mag-layout. Uh, dito, uh, sila naman guys uh, maglalagay ng bakal. Uh, ka, uh, ito guys, uh, pag-uumpisa na, uh, kanina uh, naglagay sila ng mga bakal doon sa kabila. Uh, dito naman guys, uh, maglalagay silang bakal. Uh, ayan guys, uh, tapos na tayo. Uh, si Janjan uh, natapos na rin ang kanyang electrical. Guys, tara! At tapos guys, uh, ang pagbabalik ni Tito Guys T V Vlog. Sana guys, suportahan nyo guys. Tara guys! Uh, naglagay tayo ng masking tape. Tapos naglagay tayo guys na uh, Neltex, yung pandikit para hindi bumaklas yung ating tubo sa P V C orange. Ayan naman guys, uh, maglalagay tayo sa dulo ng masking tape para pagbuhos natin, uh, para di malaglag, malagyan ng atin uh, yung ating electrical yun sa uh, sa ito guys, sa atin sa outlet natin, uh, yung ating outlet. Ayan, uh, nilagay natin ng ng masking tape sa dulo uh, para pagbuhos natin, uh, hindi guys ma malagyan na ng atin yung atin uh, pinaka uh, electrical, yung atin P V C, pati yung ating outlet guys, para ayan guys, yung ating pinaka main, uh, nilagay natin para pagbuhos dito sa, sa, sa linggo, uh, para hindi malagyan ng mga buhangin o kaya yung mga binuhos natin. Ayan guys, ayan, uh, naka-prepare na tayo, nakatayo tayo dyan, nakalagay na tayo guys ng uh, pandikit. Ayan, ayan guys, ang pandikit natin, uh, Neltex natin guys. Ayan ang Neltex natin, ah, kumpleto yan guys. Ayan ang ating Neltex. Pati dito sa dulo, ah, lalagyan natin ng tie wire para hindi masyado masyadong hindi mabaklas yung ating ah, electrical natin sa layout na yan guys. Ah, nakaabang na tayo. Ayan guys, yung itong nakatayo natin mga tubo, yung ating ah, one half na tubo, P V C orange. Ayan ang lahat guys ang ating electrical. At yung ating outlet, uh, bawat isa sa kwarto, uh, may tatlong outlet tayo dyan guys. Uh, bawat isang kwarto ang ating yan. One block to guys. Ito guys, uh, one block, uh, bawat isang kwarto, uh, tatlong outlet ang nilagay natin. Ang ating junction box, ayan ang junction box natin. Uh, naglagay, naglagay tayo rito, uh, isa sa C R, isa dito sa kusina, dito, dito sa isa sa sala. Ayan, kumpleto na guys. Ayan doon sa dulo, uh, nag Naglalagay sila ng mga bakal at nagpe-press, naglalagay sila ng tie wire. Ah, kasi dito naman sila sa kabila mag-uumpisa maglalagay ng bakal kasi tapos na tapos na guys kami ah, maglagay ng electrical dito sa P V C Orange, dito sa ating layout ng electrical wirings. Ayan guys, ah, tapos na. Thank you very much. Ah, welcome back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Bye bye.